Ah, magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kamundo. Isang kwento na naman ang ating mapapakinggan sa channel na ito na may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Mga mahal naming kamundo, pakinggan po natin ang kwento ni Boss Jerome at ng kanyang buong pamilya na ating pinamagatang ang aming kalabaw na si Pangkoy. Sir Jess, umpisahan mo na ang ating bagong kwento. Sa aming lugar o baryo noon, Sir Jess, nasakop ng Katagalugan ay kami o ang aming pamilya o angkan ang kinilalang may kaya o may pera. At nasabi ko yun, Sir Jess, dahil po sa pinamanahan ng aking lolo, ang aking amang si Itay Arnold, ng malawak na lupain sa bundok na merong mga tanim na mga niyog na siyang aming ipinapakopra o ipinapalukad sa aming dalawang kinuhang maging katiwala doon na si Mang Tasyo at si Mang Benito, at sila ay aming mismong kabaryo. Hindi lamang malawak na lupain sa bundok ang ipinamana ng aking butihing yumaong si Lolo Tomas, kina Itay at sa kanyang mga kapatid, kundi pinamanahan din sila ni Lolo ng mga palayan na nasa aming mismong baryo. Ipinamana niya ang mga nasabing lupain at palayan sa paraang kanyang hinati-hati ito o ni Lolo nang siya'y nabubuhay pa noon sa apat, dahil sa apat na magkakapatid sina Itay at lahat sila ay lalaki at si Itay ang panganay sa lahat. Pare-pareho ang sukat ng mga lupain at palayan. Ginawa yun ni Lolo upang walang inggitan at walang mangyayaring samaan ng loob sa pagitan nila Itay at ng kanyang tatlong mga kapatid. Ginawa rin yun ni Lolo dahil sa isang pinakamahalagang rason, sapagkat ayon sa kanya nang siya'y nabubuhay pa'y, "Mga anak, ang mga palayan at mga lupain sa bundok ay ang mga yamang iiwan namin sa inyo At alam kong malaki ang maitutulong noon sa inyong mga pamilya. Mawala man kami ng inyong ina sa mundong ito, ay nakatitiyak kaming magiging maayos ang inyo-inyong pamilya at pamumuhay. Totoong lahat ang mga sinabing yon ni Lolo at nangyaring lahat dahil malaki ang naitulong sa aming buhay ng mga produkto sa aming bundok, mga niyog na ginagawang kopra at ibinibinta sa aming bayan, mga saging at kung ano-ano pa, ganoon din sa aming palayan. May bigas na kaming stock sa aming budigay, ay meron pa kaming mga sako-sakong ibinibinta sa aming mga kabaryong mga walang sariling pag-aaring palayan. Hindi kami mayaman, pero ramdam ko sa aming pamilya noon na kami ay hindi kinukulang ng aming pangangailangan. Ganoon pa may, sa kabila ng kaginhawaang tinatamasa ng aming angkan o ng aming pamilya, ay alam ko sa aking sarili at maging sa iba pang mga taong nakakakilala kina Itay at sa aking mga tiyuhing, hindi kailanman nagdamot, nagyabang o binago ng karangyaan ng buhay ang aming angkan. Sapagkat bago pumanaw o nawala sa mundo sina Lolo at Lolay, ay meron silang mahigpit na itinagubilin sa magkakapatid na sina Itay, at yun ay, mga anak, pilitin niyong mamuhay ng walang kaalit sa inyong kapwa. Mamuhay kayo at ang inyong pamilyang may takot sa ating Panginoon. Tumulong sa inyong kapwang walang hinihintay na kapalit o kabayaran. Tumulong sa abot ng inyong makakaya. Sinasabi ko sa inyo ang lahat ng ito dahil ayokong ni isa man sa inyo o maging sa aking mga apo ang mapahamak o maligaw ng landas. Sinunod naman o tinupad lahat nila Itay ang mga sinabing iyon ni Lolo sa kanila. Wala silang pinipiling tao, kabaryo man namin o hindi. Sino mang mga taong kumakatok sa aming pintuan, basta't totoong nangangailangan, nangangailangan ng tulong, ay walang pagdadalawang isip na inaabutan ng tulong nila Itay. Marahil po, Sir Jess, ay ang ilan sa mga nakikinig sa kwentong ito ay nagtataka o nagkakaroon ng mga namumuong katanungan sa kanilang mga isipan kung wala bang mga alagang hayop na ipinamana o iniwan sina lolo at lola kina Itay na kagaya halimbawa ng kalabaw, kabayo at kambing o kung ano-ano pa, at tanging lupain lang sa bundok at palayan ang naisip na ipamana sa kanila ni lolo at lola. Ang sagot ko po sa inyo ay wala pong mga alagang hayop na ipinamana sina lolo at lola sa kanila. Pero mapagmahal at maalaga sa mga hayop itong sina Itay. Katunayan po'y isa sa kanilang inaalagaan at itinuturing ng tao at mabuting kaibigan ay ang kani-kanilang mga alagang mga manok panabong. Opo, Sir Jess, mga kamundo, maging sina Itay at ang kanyang mga kapatid at si Lolo Tomas ay naimpluwensyahan din ng mga tinatawag na sabongero. Subalit, hindi sila katulad ng ibang mga sabongerong ibibili na lang ng pagkain ng kani-kanilang mga pamilyay ay nagagawa pa nilang ipusta sa sabong ang kanilang mga natitirang pera. Dahil sina Itay ay mayroong tinatawag na kontrol sa kanilang kinahiligang bisyo o sugal. Hindi sila sagad at meron silang limitasyon sa paraang pagramdam na nilang minamalas na nga sila sa sabong ay sila'y umuuwi na. Walang kargada, walang mutya, usaping dinadala sa kanilang mga dalang panabong. Dahil para sa kanila'y kung sweswertehin ang iyong panabong ay mananalo ito na kahit pa'y tadtad ng mutya, usal at dasal ang kanyang makakatunggaling panabong. Subalit habang tumatagal ay paunti-unting naglalaho sa kanilang isipan ang paniniwalang yon dahil
Um, Kuya Arnold, ano kaya kung subukan nating maghanap ng mutya sa bundok? Wala naman sigurong masama o mawawala kung ating susubukang gumamit noon para sa ating mga panabong, di ba?
Ang nooy tanong ni Tiyo Maximo kay Tay, ang sumunod na kapatid ni Tay. Nang minsang silang apat na magkakapatid ay nag-iinuman sa silong ng malaking punong manggang nasa gilid ng aming bahay. At hapon ng mga pagkakataong yon at ang sinabing yon ni Tiyo Maximo kay Tay ay siya namang sinang-ayunan ng dalawang tiyuhin ko pang sina Tiyo Agosto at si Tiyo Wilfredo. Kung kaya't
Bakit mo naman nasabi at naisipan yan? Ha, Maximo?
Ang nooy, pabalik tanong ni Itay sa kanya.
Kasi kuya, eh wala ka bang napapansin? Matagal na tayong nagsasabong ng patas o walang kargadang mutya sa ating mga panabong pero halos karamihan sa mga nananalong panabong ay, ay yung mga panabong ng mga sabongerong may mga kargang mutya para sa kanilang panabong. Hindi ba mga utol?
Ang sabi pa ni Tiyo Maximo kay Itay.
Totoong lahat ng yan, Kuya Arnold. Dahil sa tingin ko'y maiba-iba kung meron kargadang mutya ang ating mga panabong, di ba? Dahil pansin ko sa isang panabong na merong mutya sa tuwing ito'y nasa bakbakan ay parang hindi ito agad-agad na namamatay kahit pa'y tadtad na ito ng tusok ng tari sa kanyang buong katawan. E samantalang pag walang kargang mutya ang isang panabong ay mabigwasan lang ng isa, dalawa o tatlong palo ay nangingisay-ngisay na agad.
Ang sabi naman ni Tiyo Agosto. Bukod pa doon, mga utol, parang hindi agad-agad na hinihingal ang isang panabong na mayroong kargadang mutya. Ang pahabol namang pagkakasabi ng kanilang bunsong kapatid na si Tiyo Wilfredo. Subalit, nagimbal silang lahat sa isinagot sa kanila ni Itay Arnold dahil
at nagagawa nitong makipagpatayan kahit pa'y nakalaylay na ang kanyang mga bituka. Lumalaban ito, patay kung patay, hanggang sa kanyang huling hiningay ay nagagawa pa rin niyang pumalo sa pag-asang kaya pa niyang ipanalo ang laban. Di ba mga utol?
Nanlaki ang mga mata ng tatlo kong mga tiyuhin nang marinig nilang sinabi yun ni Itay sa kanila, sapagkat hindi yon ang kanilang inaasahang marinig kay Itay.
Kung sa bagay ay may punto kayong tatlo, dahil sa halos lahat sa mga sabongerong pumupuntang sabungan ay may mga tangang kargada, ay may mga tangang kargada o mutya para sa kanilang mga panabong. Pe, pero papaano? Papaano tayo magkakaroon ng mutya? Iyang pagkakaalam ko'y hindi yun basta-basta nakukuha.
Dagdag pang sabi ni Itay, dahilan upang mapaisip ang kanyang tatlong mga kapatid at dooy nanariwa sa isip ni Itay ang kwento sa kanya ng aming dalawang katiwala sa bundok na si Mang Tasyo at si Mang Benito nang minsang nagtitingkal ng lukad ang mga ito sa aming koprahan, at ang kwento ng dalaway ay ang tungkol sa mutyang ngipin ng kalabaw kung saan ay pinaniniwalaang mabisang mabisa itong pampaswerte, hindi lamang sa sabong kundi maging sa taong nagmamay-ari noon o kusang biniyayaan ng nasabing ngipin ng kalabaw. At ang bisa noon sa isang panabong sa oras na hawak ng isang taong may ganoong mutya ay ito'y magkakaroon ng dobleng resistensya at lakas sa bakbakan ng kanyang ibibitaw na panabong. Ngunit masyadong matagal ang proseso bago makakuha ng mutyang ngipin ng kalabaw sa kung papaanong kusang ihuhulog ng isang kalabaw ang kanyang ngipin sa mismong tubugan. At nang mabanggit yon o maikwento ni Itay sa kanyang mga kapatid, ay kagaya ng inisip ni Itay, iyon din ang kanilang sinabi. Imposibleng makachempong kusang iluluwa ng kalabaw ang kanyang ngipin, at higit sa lahat ay wala rin silang mga alagang kalabaw, kung kaya't ay nawalan sila ng pag-asang magkaroon ng mutyang ngipin ng kalabaw at nag-isip sila ng iba pang mga mutyang makikita sa kabundukan.
Ah, mga utol, pamilyar ba kayo sa tinatawag na mutya ng baging? O yung kwento sa akin ng aking namayapang biyanang magsasabong? Yung, yung bang magkabuhol na baging at yun daw ang kalimitang gustong makuha ng isang tagabitaw. Yung ganoong mutya, dahil sa bihirang makakita ng ganoong klaseng mutya o yung magkabuhol na baging.
Ang sabi ni Tio Maximo kina Itay.
Bakit, Kuya Maximo? Paano ba gamitin ang mutyang yon?
Ang nooy tanong naman ni Tio Agosto sa kanya.
Ayon sa aking biyanan, kapag ka nagkaroon ka o nakakita ka ng ganoong mutya ay kinakailangan kumudlit ka doon ng kahit na kapirasong balat o kahit na kaunti, at huwag mong puputulin yon o yung nakita mong magkabuhol na baging. At yung kinuha mong balat o tinapyas mong balat ng baging ay siyang isisiksik mo sa paang pagkakabitan ng tari o kadikit mismo ng tali at ng tari. Pero kinakailangan mong mag-ingat na walang sino man ang makakakita sa iyo habang yun ay sinisiksik mo sa paanan ng iyong panabong dahil masusumpa ang mutyang yon. At sa oras na ibibitaw mo na ang iyong panabong ay kinakailangan mo munang umikot ng isang beses sa loob, sa loob mismo ng sabungan. At pag nagawa mo na yun at nagbanggaan ng dalawang panabong, ay paniguradong hindi hahayaan pa ng panabong mo na makaganti pa ng pagpalo sa kanya ang kanyang katunggaling panabong dahil sa ito'y kanya ng kikikigan hanggang sa ito'y matudas.
Ang sabi sa kanila ni Tio Maximo, kung kaya't ay napagpasyahan na nga nilang apat na pagsapit ng kinaumagahan at nagkataon pang araw ng Biyernes ay kanilang gagalugarin ang gubat upang makahanap ng ganoong mutya. Ang mutyang magkabuhol na baging, subalit nang sumapit na nga ang kinaumagahan at silang apat na magkakapatid ay makikita ng magkakasamang binabagtas ang daan patungong gubat upang magbakasakaling makakakita sila doon ng nasabing mutya. Nang bigla na lamang nilang nakita at makakasalubong sa daan si Lolo Felipe at hila-hila nito ang kanyang nag-iisang kalabaw. Isang lalaking kalabaw, subalit parang ito'y matanda na dahil sa kapansin-pansin sa kanyang parang hirap na itong maglakad. Malayo pa man sa kanila itong si Lolo Felipe ay nakangisi na ito sa kanilang apat. At nang ito'y nasa kanilang mismong harapan ay huminto ito at nagwikang,
Ah, magandang umaga sa inyong apat, mga iho.
Ang nooy pambungad na pagkakasabi sa kanila nitong si Lolo Felipe. Sa paraang kanilang binati ito ng magandang umaga, ilang sandali pa'y,
Um, ah, Tatang Felipe, saan po ba ang inyong punta't parang lubhang importante po ang inyong sadya sa ating baryo?
Ang nooy mapang-usisang tanong ni Itay kay Lolo Felipe, kung saan ayon din ang mga katanungang nooy naglalaro sa isip ng tatlong mga kapatid ni Itay.
Um, iho Arnold, yung aking apo, yun bang anak ng aking panganay na anak na pumanaw nang isinilang niya ito, ay nasa hospital. Sa bayan mga iho, ilang linggo na siya doon pero hindi pa rin namin magawang ilabas.
Ang medyo malungkot at naluluhang pagkakasambit ng matanda sa kanilang apat, dahilan upang mapawika itong si Tio Wilfredo sa kanya. Sa pribadong hospital niyo po ba, Tatang Felipe, kinumpine yung inyo pong apo?
Oo, iho, Wilfredo. Dahil sa doon siya itinapon ng pampublikong hospital, masyado na kasing malala ang kanyang sakit. Kaya itinapon siya sa isang pampribadong hospital dahil sa dooy kompleto raw ang lahat ng mga kasangkapan o mga kagamitang kinakailangan gamitin sa kanya upang gumaling. Tumutol ako noong una dahil sa alam ko ngang mahal doon. Pero gusto kong mailigtas ang aking mahal na apo at ayoko siyang mawala sa mundo.
Ang mga huling katagang binanggit na yon ni Tatang Felipe sa kanilang apat ay nagdulot ng pagkahabag o matinding awa At naalala nilang lahat ng mga sinabi sa kanila ni Lolo Tomas nang ito'y nabubuhay pa. Ang mga katagang tumulong sa kapwa ng walang pag-aalinlangan sa abot ng kanilang makakaya, kung kaya't ay.
Malaking problema nga yan, Tatang Felipe. Pribadong hospital yon. Kaya ay paniguradong malaking halaga ng pera ang kinakailangan mong ibayad doon bago po mailabas ang inyo pong apo.
Ang sabi naman ng nooy habag na habag na si Tiyo Agosto.
Teka lamang po, Tatang Felipe. Bakit po hila-hilan niyo ang inyo pong nag-iisang alagang kalabaw? Saan niyo po siya dadalhin?
Sinagot naman kaagad ni Lolo Felipe ang tanong na yon sa kanya ni Tiyo Maximo at sinabi niyang,
Maliit lang ang aking pag-aaring lupain, mga iho. Kung yun ang aking ibibinta para makalabas ng hospital ang aking apo, ay mas lalo kaming mahihirapan. Kung kaya't ay naisip kong ibenta ang aking kalabaw na ito sa ating kabaryo kung sino ang may gustong bumili sa kanya para kahit papaano'y makadagdag sa perang ibabayad ko sa hospital.
Nang puntong yon ay hindi na nga napigilan pa ni Itay Arnold ang matinding awang kanyang nararamdaman sa nasabing matanda, kung kaya't ay,
Tatang Felipe, makinig po kayong mabuti. Huwag niyo na pong alalahanin pat isipin ang mga bayarin sa hospital. Tama po kayo. Ang inyo pong maliit na pag-aaring lupain sa bundok na inyo pong pinagkukuhanan ng inyo pong pangangailangan at itong inyo pong kalabaw ay alam ko pong kahit po ito'y matanda na ay sinisikap o pinipilit niyang magtrabaho para sa inyo. Ang dalawang meron kayo o pag-aari, Tatang Felipe, ay sadyang importante sa inyo. Di ho ba, Tatang Felipe?
Sumang-ayon kagad si Lolo Felipe nang marinig niya ang mga sinabing yun sa kanya ni Itay. Samantalang kapansin-pansin naman ang masasayang ngiti sa aking tatlong mga tiyuhin dahil alam na nga nila ang gustong mangyari ni Itay.
Tatang Felipe, makinig po kayo. Huwag niyo na pong ibenta ang inyo pong pag-aaring kalabaw na ito upang katayin lang o kung anong gawin sa kanya ng ating mga kabaryo na gustong bumili sa kanya. Anong ibig mong sabihin, iho, Arnold? Tatang Felipe, kilalang kilala ko po kayo dahil sa kayo po'y isa sa mga naging kaibigan ni Itay. Hindi ho ba kayo ang nagturo sa akin noon ng tamang paraan sa kung papaanong magtanim ng mga niyog upang kung sakaling magbunga ang mga ito'y masasagana o maramihan? Binatilyo pa lamang ako noon, Tatang Felipe, at maliliit pa itong aking tatlong mga kapatid.
Pero tandang-tanda ko po yun. Kaya naman ay Tatang Felipe, wag na wag na po kayong mag-alala sa mga bayarin sa hospital dahil sa ako na po ang bahalang magbayad ng bill para makalabas lang kaagad ang inyo pong apo at muli niyo siyang makapiling. Ang ipinangakong yon ni Itay kay Lolo Felipe ay sinundan kaagad ng aking mga tiyuhin at sinabi nilang pagkalabas na pagkalabas ng kanilang apoy, sila tiyo na ang bahala sa kanyang maintenance na gamot, sa kanilang pagkain, hanggang sa ito'y tuluyang gumaling. Maluha-luha namang sinabi sa kanila ni Lolo Felipe ang mga katagang,
Mga iho, nakakahiya man sa inyo, pero maraming maraming salamat sa inyo. Lahat kayo, ang mga ugali nyo'y katulad na katulad ng inyong amang si kaibigang Tomas. Lahat kayo ay nagmana sa kanya. Marami na siyang naitulong sa akin noon at maging sa ngayon. Nawala man siya ay nariyan pa rin kayo na mga mabubuting mga tao. Tatang Felipe, nakahanda kaming tumulong sa kapwa, lalo na sa tulad nyo, nang walang kapalit.
Ang sabi sa kanya ni Itay, subalit mariing tinutulan yon ni Lolo Felipe. Sa halip ay,
Hindi pa pwede yan, mga apo. Lalong-lalo na sa iyo, Arnold. Hindi ako papayag na sa pagkakataong ito ay tatanggihan niyo ako o ang gusto kong mangyari. Alam kong hindi kayo naniniwala sa mga mutya. At maging ang inyong ama, lalo na pag ginamit yon sa sabong. Pero iginagarantiya ko sa inyong totoo ang mutya. At alam kong sa pagkakataong ito ay kayo'y naniniwala na sa mutya. Di ba? Ah, ano pong ibig mong sabihin, Tatang Felipe?
Ang nagtatakang tanong sa kanya ni Itay.
Mga iho, ang kalabaw ko na ito ay hindi talaga sa akin. Minsan ko lamang itong nakitang nakalublob sa tubugan nang ako'y nag-uuling. Ang kalabaw na ito ay isang engkantado at ang ngipin nito ay kinakailangang mapasa inyo. Sa oras na ito'y kanyang iluwa o mahulog sa kanyang mismong bunganga.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Julito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norkewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.